Gumagamit daw kayo.
Tanungin ko sila, ipa-drug test nila kami, pustahan pa.
Oo.
Kahit ngayon mismo. Papayag ako. May balak pa nga po ako nung patayin yung sarili ko eh.
Umiiyak siya. Mga kababayan, kung napapansin niyo po, dito ako ngayon sa harapan ng bahay ni Ate Nining. Yung Americana, yung binabansagan nilang Americana dito sa lugar dito. At ito yung mga improvement, mga kababayan. Maganda na, naikabit na yung mga dingding. Kaya, mga kababayan, ang pinaka main po ng pagpunta ko dito ay dahil sa kadahilanan gusto raw magpaliwanag ni Ate Nining at si Kuya Michael dahil napanood nila yung videos nila na nagpa-viral at maraming nag-iisip o mga naghihinala sa ating mga kababayan regarding sa kanilang physical na mga kababayan, ano nga ba? At samahan niyo ko para kung ano ang ipapaliwanag, ano ang ikikwento ni Ate Nining at si Kuya Michael sa kanila, sa nangyari sa kanilang buhay. Mga kababayan, samahan niyo po ako at magandang araw po sa inyo lahat. Tara! Dito na po tayo sa bahay ni Ate Nining. At yun nga po, kaya nandito kami dahil gusto niya po ipaliwanag yung kanyang side regarding po sa naging kuro-kuro na parang napaghihinalaan sila na sila ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Kaya nagulat po ako, si Ate Nining mismo ang nag-message kay Daddy Frankie na gusto raw niyang magpaliwanag kung bakit at kung ano ang mga nangyari sa kanya. Ayan. So Ate Ning, kumusta ka?
Okay naman po ako, Daddy Frankie.
Ate Ning, ano yung nararamdaman mo nung nabasa mo yung mga comment ng ating mga kababayan? Alam ko marami kayong nababasa.
Ako po si Sinaida Perez, nakatira sa General Mariano Alvarez, Cavite. Sa ang mga nag ano sa akin, kasi ano, hindi naman kaya ako payat kasi dahil sa mga problemang ano na pagdaanan ko. Tsaka hindi naman kasi lahat ng tao pare-parehas ng ano ng mga nasa isip. Ako po, hindi naman po ako gumagamit ng pinagbabawal na gamot, pati mga kapatid ko na nagsasabi po na nag-ano po kami, nag-a-addict po kami, gumagamit po kami ng pinagbabawal na gamot. Hindi po yun totoo. Kahit po nga magpa-drug test po kami, wala po yung katotohanan.
Ano po, kahit magpa-drug test po kami para po malaman kung ano, malaman po ng mga tao na kung talaga pong gumagamit po kami na pinagbabawal na gamot. Kahit po ngayon, magpa-drug test po kami, willing po kami.
Willing kayo kahit dalhin ko kayo ngayon halimbawa.
Opo, dahil po kasi sa problema sa harap namin, kaya payat po kami lahat.
Umiiyak si Ate Nining, mga kababayan. Huwag kang ano, Ate Ning, huwag kang, sige lang, ipaliwanag mo lang. Kaya rin ako nandito. Mga kababayan, nagulat lang talaga ako dahil nag-message sila na gusto raw ni Ate Ning na ipaliwanag yung side niya. At ito, umiiyak si Ate Ning kung paano niya ipaliwanag yung side niya. Nararamdaman ko rin yung side nila na nasasaktan sila dahil sa panghuhusga. Kaya mga kababayan, wag sana tayong manghusga agad hanggat hindi natin nalalaman. Pero wag kang mag-alala, Ate Ning, ganyan talaga ang buhay, no?
Opo.
Susubukin talaga tayo, lalong-lalo na yung mga taong hindi talaga nakakilala pa sa atin. Pero masaya ako kasi naipapaliwanag mo yung side mo. At alam ko, maintindihan din ng mga kababayan natin pag narinig nila yung side mo. No? Basta laban lang at nandito ako gagabay sa inyo at basta tutulungan nyo rin ang sarili nyo. Nagulat ako, Ate Ning, hindi mo na kwento, nagaling ka pala ng ibang bansa.
Mula po nang pinauwi ako, dahil po sa pandemic, pinagkapatong-patong po yung problema namin, tapos namatay po yung mama namin. Ako po ang nag-alaga sa mama namin. Mula po nung dinala po siya sa ospital, tapos nung inuwi po siya dito sa bahay namin, ano, ako na po nag-alaga. Tapos yung kapatid ko si Joy, kami na po nag-alaga sa mama namin.
Ayun. So, yun po mga kababayan, no, narinig ninyo. At hindi talaga masyado mapagkwento ng maayos sa Ate Ning. Dahil yung ngipin ni Ate Ning talagang sira na. Yung postiso niya talagang bawat nagsalita siya, natatanggal na.
Natatanggal po.
Matagal na ba yan?
Opo. Tagal na po po ito. 2002 pa po ito eh.
Ay, 2002 hanggang yun, hindi mo na napalitan.
Hindi na po. Wala rin pong pambili ng pagkain.
Hindi na rin.
Saka, asikasuhin po muna namin yung magulang namin bago po yung ano, sarili ko.
So, wala kang naipon sa pag-abroad mo noon? Sa loob ng 6 na taon, wala hindi naubos.
Wala po eh. Opo, kasi dahil po nung pag-uwi ko dito, nagkasakit po yung ano, tatay ko sa ospital. Tapos binantayan ko, wala pong pambili ng pagkain dito noon nung nagkasakit tatay namin. Tapos nung 2020 po, nung namatay mama ko, yun, ako na rin po ang tumayong ano sa kanila.
Pinakaate.
Tapos inalagaan ko po yung nanay ko.
Ayan.
Mama ko nung buhay pa, hanggang sa mamatay po, ako nag-alaga.
Kabataan siguro ang ganda mo, ano ate?
Opo.
Maganda ka. Sino kamukha mo artista?
Wala po.
Wala kang kamukha artista?
Kasi ano daw ako eh, yung nung maliit ako, parang Americana daw ako noon.
Ah, parang Amerikano. Oo, ang swerte mo, ang tangos ng ilong mo.
Kasi yung tatay ko po, ano, matangos din yung ilong. Kasi yung lola po namin na nanay po ng tatay namin, half Spanish.
Ah, half Spanish. Pero sa akin mga kababayan, kahit sabihin ninyo ilong-ilong, wala po akong pakialam. Masaya po ako kung ano ang ibinigay ni God sa akin. No? Ayan. Hindi po ako masasaktan or what. Basta ako, masaya ako makapag-abot ng kaunting tulong sa ating mga kababayan. No? Okay. So, basta ganun na lang ate. Ha? Maging pas... Ay, nandyan na pala si Kuya Mike. Halika Kuya Mike, pasensya ka na. Saan ka galing?
Gandang hapon po.
Oo. Saan galing?
Sa simba po.
Ah, nagsimba. Okay. O, tamang-tama, Kuya Mike. Ah, alam mo, oh, sige.
Dito lang po.
Ate ka po tayo, kuan. Ayan mga kababayan, gaya po ng ano, sige, upo ka Mike. Tamang-tama para makausap ka rin namin ng maayos. Kasi, sige, dikit ka doon konti Mike. Tabi kayo ni ate mo. Atras pa. Yan. Buti pa si Mike, nakapunta na ng simbahan, pero kami po mamayang hapon pa. No? Bali, inuna lang namin ang pagpunta dito kasi dahil sa message po ni Ate Nining. Dahil gusto nga niya nga, ayun, paulit-ulit. Gusto nga po niyang ipaliwanag ang site nila. Pero si Ate Nining is hindi masyadong mapagpaliwanag ng kanyang sarili. At sakto, nandito rin si Mike. Mike, siguro napapasa mo rin ang... Pwede ba tanggalin yung sombrero mo, Mike, tsaka salamin mo?
Pasensya na po, mainit.
Opo. Napaka-pogi mo. Ano, nabasa mo ba yung comment, Mike? Na napaka-pogi mo daw. No?
Oo nga po, nababasa ko.
Artistahin. Kamukha kayong magkapatid. Si Ate Joy lang parang hindi nyo kamukha.
Nagmana po siya kay mama namin.
Ah, mana siya sa mama nyo.
Kami po sa tatay namin.
Ah, sa tatay.
Kami niyo po yung ilong niya.
Tangos din. Kuya Mike, ano naman ang masasabi mo doon regarding sa sinasabi ng mga tao, karamihan? Hindi naman marami, may mangilan-ngilan na nagsasabi doon sa tanong. Magiging real talk na lang ako na yung sinasabi nila na Parang nagtataka sila, porkit payat kayo, gumagamit daw kayo. So, pwede bang ikaw ang magsalita regarding, kasi si Ate Nining kanina nagsabi na rin, pwedeng sa'yo din manggaling.
Hindi, ano po, ganito po kasi, ano, payat, payat po talaga kami dati pa. May picture, may katibayan ako, picture, payat, payat talaga kami.
Mm-hmm.
Ako naman, siguro, kaya hindi ako tumataba, siguro dahil sa stress din, gano'n. Gawa nga nung ako nga lang din nagtatrabaho dito. Dati hindi naman kami ganito eh. Nagsimula lang talaga nung pandemic. Nung pandemic po kasi, ang ganda ng trabaho ko. Sa pabrika ako nun, laki ng sinasahod ko, mga 8,000, gano'n. Kaya hindi kami masyado hirap nun. Tapos nung nagka-pandemic na, ayun, na diba, nagpahinga. Tapos yun, tuloy-tuloy na. Na, ay, wala na, sarado na yung kumpanya.
Nagsarado rin yung pinagtatrabahoan ninyo.
Basta doon nagsimula yun nung pandemic talaga. Dati hindi naman kami ganito, nung nag-pandemic lang talaga, yun, nagtuloy-tuloy. Tapos ganito po yung sumabay pa yung mama ko na stroke. Pumunta nga dito yung barangay. Tapos maya-maya yung mama ko wala na. Pag tanggal ko ng kumot kasi nakakumot siya eh. Itim na yung paa, sabi ko wala na. Sobrang lamig na. You know, nung binurol nga yung mama ko, hindi ako sumilip eh, kahit isang beses. Hindi ko kaya. Kinausap ko naman siya, sabi ko, dahil nga sa'yo, kaya ako nagtatrabaho. Tapos iniwanan mo pa ako, sabi ko. May balak pa nga po ako nang patay yung sarili ko eh, kasi sa yung mama ko kasi mahal na mahal ko talaga. Wala akong hindi gagawin dyan para sa mama ko. Kahit magkautang-utang ako nun, para maging okay lang siya kaso.
Huwag mong sisihin ng kung ano man laban na. Tapos yun, ano naman masasabi mo doon? Naintindihan namin yung hirap na dinadanas nyo. Anong masasabi mo doon? Ano naman ang sagot mo doon sa sinasabi ng mga tao?
Hindi naman, hindi, yung tungkol po na sa gumagamit kami. No, hindi po kami gumagamit.
Oo.
Kahit amunin ko sila, ipadrug test nila kami, pustahan pa.
Oo.
Kahit ngayon mismo, papayag ako. Payat na po talaga ako, pero hindi. Tapos, nung, ayun nga po, nung ilang araw, namatay yung mama ko. Pupunta ako yung mga tropa ko kasi para akong mababaliw eh. Sabi ko nga sa mga tropa ko, patayin ko kaya yung sarili. <laughs> Sabi ko. Kaya talagang nililibang ko sarili ko, pupunta ako sa mga tropa ko dyan.
Ay nga, nag-inom kami. Siyempre sa stress ko rin. Sana naiintindihan niyo.
Tapos si Ate Joy, galing din pala ng ibang bansa yan. Ay, Ate Joy, si Ate Nining.
Apo, galing ko siya.
Galing siya. Tama ba yon na naka-6 na taon din siya doon tapos nung nalaman na may sakit siya, pinauwi na lang?
Apo. Tsaka dati hindi naman siya ganyan. Nagkasakit lang siya sa dugo tsaka sa balat. Kaya nahinto rin siya. Nag-apply na rin po yan sa mga public house, hindi siya tinanggap.
Hindi siya tinatanggap. Kaya naging ganito na lang. Salamat at na-explain ninyo yung side ninyo. Alam ko, one day, pag natapos yung ginagawa natin, pilitin natin ipakita natin na mali yung hinala ng ating mga viewers, no? At yun, sana mga kababayan, gaya ng laging sinasabi, huwag nating i-judge agad. Kumbaga, hanggat hindi kasi natin nababasa yung laman ng libro, hindi natin malalaman ang totoong kwento. Don't judge the book by his cover lang. Kasi minsan kasi, kita sa mukha, judge na agad, di ba? Tingnan muna natin. Huwag tayo. Kasi siyempre, nasasaktan din po silang magkakapatid, lalo na sila-sila na lang magkakasama, magkakapatid. Kaya pasensya na kayo, pasensya na kayo sa nangyari. Kaya nung nag-message si Ate Ning sa akin, nagpunta kaagad ako rito para masabi ninyo yung side ninyo sa patungkol na yun. So, kung ayun, mga kababayan, narinig ninyo po, anytime daw po, sa mga hindi naniniwala sa paliwanag ni Kuya Mike, na anytime, payag siya magpa-drug test, no? So, sana maging maayos na at respect din sa ating mga kababayan, sa magkakapatid na si Ate Nining, Ate Joy, tsaka si Kuya Michael. Kuya Michael, alam ko mabuting tao ka, napakabait mo sa iyong mga kapatid.
Tsaka hindi naman po ako nagpabaya sa kanila. Basta pag mawalan man ako ng trabaho, may maghahanap ako ng extra.
Maghanap at maghanap ka, oo. Sige, malay mo. Basta tuloy mo lang yung pagpapagawa dito. At alam ko marami tayong mga kababayan na may mabubuting kalooban para matulungan kayo. At syempre, nandito rin si Daddy Frankie para tutulungan at ipapakita natin na mali yung hinala nila, no? Ayan. So, sana sa lalong madaling panahon ay matapos na to, no? Ayan. Asan nga pala si Ate Joy?
Sa kabila, hinihilot po yung tito namin may stroke.
Okay. Hinihilot din. O, sige, sige.
Sa mga nakapanood po ng video, pasensya na po kung ganito yung sitwasyon namin. Tsaka hindi naman po ako pabaya. Tsaka dun sa mga nangusga na gumagamit daw po kami, willing naman po magpa-drug test kahit ngayon mismo.
Parang ano, Mike, parang sabi nung iba kasi, parang takot ka sa camera. Ipakita mo nga yung kapugian mo, mga kababayan, napakapogi ni Mike. Ah.
Nahiya.
Hanapan ko to ng ano, hanapan ko siya ng mapapangasawa, no? Ha?
Kasi ako, itong mga to, hindi ko pwedeng pabayaan. Tanggap ko na na ako lang talaga yung pag-asa nila eh.
Okay.
Tsaka, siyempre parang bawi ko na lang din sa kanila kasi sila yung nag-alaga sa akin nung maliit pa ako, bakit hindi ko sila tulungan, di ba?
Oh.
Ngayon na malaki na ako.
Yun. Saka ano, magkakapatid tayo, walang aayaw, walang iwanan.
Ayun nga.
Ayan. So, salamat. Nakuha namin ang side ninyo. Si Ate Neneng umiiyak na naman. Lumuluha si Ate Neneng pagka...
Basta yung pangako ko sa kanila na pagkaasawa at anak ako, nasa likod pa rin nila ako. Hindi ko sila pababayaan.
Oo, tama yun. Huwag mo silang pababayaan para mas lalo kang bibiyayaan ni God, no? Ayan. Mga kababayan, maraming maraming salamat. Sana po naging malinaw at maliwanag sa atin lahat regarding po kay Kuya Michael na mismo. At si Ate Nining ay hindi masyado makapagpaliwanag na po. So, maraming maraming salamat pong muli. God bless po sa ating lahat. Ayan, thank you so much po. Ayan, may bigas pa kayo?
Meron pa.
Ayun, marami pa. O, yan yung binigay ko. Ha?
Opo.
Sige. Ilan lang naman kayo kumakain? Tatlo lang. O, kaya matagal. Okay, nandyan naman yung bigas, mga kababayan. Ah, alam ninyo mga kababayan, yung mga iniisip ng iba, pagka totoo yung sinasabi nila, sa bigas pa lang, mawawala na yan dyan. Eh. Pero parang hindi pa nabawasan. Ayan mga kababayan, nung unang na-meet natin si Mike is may sombrero tapos hindi siya nakabihis masyado dahil nagkakarpintero siya noon. Pero kita nyo yung kapugian ni Kuya Mike. Ah, paki-comment dyan mga kababayan kung sino yung kamukha niya. Pakita mo bro, pakita mo kung sino yung kamukha niya. No?
Mahiyain.
Nahiya po ako.
Ha? Huwag kang mahiya. O, ayan. Kung sinong kamukha niyang artista mga kababayan. Tapos hanapan natin ng ano, mapapangasawa si Kuya Mike. Ayan, hanggang dyan lang po. Salamat.